Magandang araw mga kaibigan. Kung ikaw ay nanonood ngayon at isa ka pong Kristiyano, ay alam mo po ang gospel. O di kaya, maaari mo itong isalaysay sa iyong buong pananalita at paniniwala. Pero nakaraan lamang mga kaibigan, nagkaroon po kami ng Bible study sa church. At tinanong ko isa-isa yung aming mga kapatid. Ngayon nagulat po ako na hindi lahat sa kanila or bihira sa kanila ang nakapagsabi ng tamang gospel na naaayon sa salita ng Panginoon. Meron yung kailangan mo pang i-follow up ng question para makuha nila yung masabi nila yung totoong paniniwala nila. Meron din yung talagang walang-walang idea, walang idea talaga, walang punto yung kanilang sinasabi. Although, um, maganda yung sinasabi niya, pero hindi na, hindi walang concrete na direksyon yung sinasabi niya na naaayon sa gospel. Ngayon, bilang isang Kristiyano po, mga kaibigan, kailangan po nating alamin kung saan sa Bible natin makikita at mababasa ang pinakabuod ng gospel na ito at kung paano po natin i-state ito sa ating pananalita na may buong paniniwala at uh, conviction. Ika nga. Okay, so ang gospel po na tinatawag ay basically it means good spell or magandang balita. Okay, so ito po yung magandang balita na kailangan nating iparating sa mga hindi pa naniniwala kay Kristo. Ito po yung gospel na ipinasa sa atin ng mga apostoles ni Hesus Kristo dahil ito po yung itinuro ni Hesus Kristo sa kanila. Ngayon si Apostol Pablo sumulat sa mga taga-Korento at sinabi niya ito sa kanila. Nandoon po ang pagka-state niya, pagkasabi niya sa First Corinthians chapter fifteen verses one to six or one to seven. At basahin ko po dito sa N I V, sabi po dito, "Now, brothers, I want to remind you of the gospel I preached to you, which you received and on which you have taken your stand. By this gospel you are saved, if you firmly, if you hold firmly to the word I preached to you, otherwise you have believed in vain."
Verse three, For what I received, I passed on to you as of first importance, that Christ died for our sins, according to the Scriptures, and that He was buried, that He was raised on the third day according to the Scriptures, and that He appeared to Peter, and then to the twelve. After that, He appeared to more than five hundred of the brothers at the same time, most of whom are still living, though some of some have fallen asleep. Then He appeared to James, then to all the apostles, and last of all, He appeared to me also, as to one abnormally born. Okay, so po, ito po kay, mga kaibigan ang kailangan nating tingnan. Pag totoong gospel po yung panin, pinaniniwala natin, ito po yung pinakabuod ng magandang balita. Sabi po ni Apostle Paul dito, by this gospel you are saved if you hold firmly to the word I preached to you. So ano ba yung ini-preach ni Paul sa mga uh, sa atin, sa mga Gentiles and sa kanyang mga sa mga Jews, sa lahat ng kanyang uh, pinipreachan? Ito po yun. Sabi sa verse three, sabi niya dyan, that Christ died for our sins according to the Scriptures. Christ died for our sins. Siya po yung isinugo ng Father God para sa ating kaligtasan. Na according sa Scriptures, ito po Scripture sinasabi yung sa kasulatan ng Lumang Tipan or the Old Testament, yung mga prophecy ni um, uh, Isaiah, Jeremiah, and sa Genesis chapter three, nandoon po yung uh, uh, promise ng Panginoon na uh, magbibigay siya ng uh, tagapagligtas sa sangkatauhan. Okay? And then, He was buried, that He was raised on the, but He was raised on the third day according to the Scriptures. Kasi nasusulat din po sa Isaiah na itong may Messiah na ito na bibigay ng Panginoon ay mamamatay at mabubuhay muli. And then, He will be raised on the third day. And then, He appeared to Peter and then to the twelve. Ngayon, kailangan niyang sabihin ito, mga kaibigan, kasi may mga naniniwala na hindi nagkatawang tao si Hesu Kristo. False teaching po yun. Ang totoong magandang balita ay nagkatawang tao si Hesu Kristo para siya ay maging katulad natin. And then, nung nabuhay siyang muli, nagpakita siya bilang isang tao pa rin na nabuhay mula sa patay. Kailangan niyang uh, ipakita ang kanyang sarili para may witness na, may, na nabuhay muli siya. Ngayon, sasabihin ng iba na mga uh, nagdi-dispute dito na baka nagkunayb-kunayb lang itong mga disipulo niyang ito. Okay, sabihin na natin na ganyan. Pero nagpakita pa rin siya sa mga sa more than five hundred, sabi niya sa verse six. So, hindi pwede na i- i-dispute yung more than five hundred plus na nakakita, nakawitness na bumangon ulit si Hesu Kristo. All at the same time, sabi niya. Most of whom are still alive. During the time na sinusulat ni Apostle Paul po ito, buhay pa rin yung ibang nakawitness na nabuhay muli si Jesus Christ. Pwede nilang i-refute yon na hindi nagkatawang tao, hindi nabuhay muli si Jesus Christ, pero hindi magsisinungaling ang more than five hundred na yon na nakawitness kay Jesus Christ. Pwede nilang tanungin yung mga taong yon at makikita nila or masasabi nila totoo na witnessan namin na, na nabuhay muli si Jesus Christ. Okay, and then last, he appeared to James and then to Paul himself noong papunta, nagpo-persecute si Paul na sa mga believers of Jesus Christ during that time. Uh, hinarang siya ni Jesus Christ doon sa road to Damascus, and doon nagpakita si Hesu Kristo muli sa kay Apostle Paul at doon ang uh, naging uh, convert si Paul kay Jesus Christ.
So, ang pinakabuod po ng gospel na tinatawag natin ay nung pumunta si Hesu Kristo dito sa lupa, sabi nga po sa John three sixteen, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish but have ever- everlasting life." Yun po ang gospel. Um, pumunta si Hesu Kristo dito sa lupa, siya ay nagkatawang tao at siya ay namatay sa krus para sa kapatawaran ng sinumang mananampalataya at tumanggap sa Kanya bilang Diyos at tagapagligtas. At siya po ay namatay sa krus na nailibing at uh, nabuhay muli sa pangatlong araw at nagpakita po siya sa mga disipulo niya para maipakita at ma, ma, maipakita sa atin na mayroon tayong pag-asa na mabuhay na walang hanggan, na kaya niyang magbigay sa atin ng buhay na walang hanggan kahit na mamatay tayo dito sa lupa. At siya po ay pumunta sa langit muli para po tayo ay ipaghanda ng bahay sa langit, at pagbalik niya, hindi po siya babalik na isang uh, Mesaya, kundi babalik siya bilang ating Diyos na King of Kings, na Diyos ng mga Diyos at Hari ng mga Hari. So,
at yun po ang magandang balita na kailangan nating malaman, lagay sa ating puso at isipan, kailangan natin yung panghawakan At yun ay dapat din nating i-share sa mga tao. Kaya po yung tinatawag na magandang balita kasi nagbibigay po siya ng uh, buhay na walang hanggan. Sabi nga po ni Apostle Paul dito sa verse two dito, by this gospel you are saved if you hold firmly to the word I preach unto you. Or otherwise, kung hindi mo ito panini- pinaniniwalaan ng tapat, then you have believed in vain. Okay, so yan po mga kaibigan ang tinatawag na gospel. Nasa First Corinthians chapter fifteen verses one to eight. Okay, magandang araw mga kaibigan at sana po ay naintindihan ninyo ang ating paliwanag po tungkol sa gospel. Okay, God bless everyone and please subscribe if you have not yet subscribed on my channel. Thank you so much.